Ano, triple sixteen. Tsaka itong pataba. Ito yung tinatawag na urea o urea. Dito nailagay ko na, tutunawin na lang natin. Madali lang po matunaw yan. Yan. Pag maglalagay kayo ng pataba, sa gabi po ang paglalagay para hindi masunog yung halaman sa araw, lalo pagkatirik yung araw. Yan. Lagay lang natin paikot. Kaya tayo naglalagay ng synthetic fertilizer, yung magpapalaki ng katawan niya. Itong mga dahon dito sa baba, tatanggalin natin. Ayan. Para lalong dumami bunga niya. Ito, tatanggalin natin. Ito, malaki na rin, oh. Yan, ito na po yung ano. Ito na-harvest natin pangalawa. Ang ganda, oh. Oh. Ayan.
Pang siyam na harvest ko na rito. Da. Marami pa rin bulaklak. Pero maliliit na iba. Yan, ito. Pang siyam na harvest ko na to. Ayan, may gugulayin na naman tayo. Nung isang araw, nagpit-, nagpitas tayo ng sitaw. Hinaluan natin ng uh, uh, pusit. Inadobo natin. Ngayon, kukuha ulit tayo. Dahil ang dami na naman. Oh. Tara, samahan niyo ako. Nakakalat lang. Oh. Ayan. May uulamin na naman tayo. Thanks God. Ayan. Pang twenty harvest na natin to. Mga dalawang tali rin.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in.